Okay, mga kalakad, ning buntag, Domingo, oras na ato, murag siguro alas 11:30 na. Niami sa mong balay, o niami sa mong routine, pagpanghugas, paglungag, pagluto, mga kalakad. So, mao na, mga kalakad, ang sitwasyon diri sa balay adlaw Domingo. Karon, ang akong kinakusgan nga po, ang day off niya gikan sa trabaho niya sa call center karong adlaw, ako siyang video nga naghugas siya bisag hayahay ang trabaho, mga kalakad. Okay, mga kalakad, i-focus na nako siya karon. Unsa may mga kalakad, oh, mao na na siya ang akong kinakusgang apo nga di lang gahumon nga nakaunsa siya karon, naka day off. So nanghugas siya sa mga plato ug tingali, mga kalakad, manglungag pa na siya ron, manluto plus
Challenge makaluto.
Unsa siya kanang napa siya yung mga buhat-buhaton nga siya di off. Dapat unta, mga kalakad, magpahulay siya, pero karon na naa siya. Unsa may masulti nimo ani karon mga nga niamang kasi mong trabaho na?
Sa asa man?
Niamang ka sa imong trabaho nang wala kanang imbes nga at ni, trabaho nimo sa call center, di off man nimo na ka nang hugas. Unsa may mga routine nimo mga trabaho sa balay? Ha? Yung katawa ra ba? Oh, naka-record na. Ala ka.
Matulog ra man gud ko.
Oh, say natulog ka nga nang hugas man kas plato ron nya plus manlungag pa daw. Paghuman pa na mga kalakad manilhig, manilhig diri sa sulod, unsa pa yung mga trabaho tingali mo Mubugha <laughs> mubugha pa nagkahoy.
Makapanilig ko ani.
Isulti imong trabaho.
<laughs> Wala ko trabaho, matulog ra.
Ha?
Matulog ra man gud ko.
Hmm?
<laughs> Ang totoo na.
Uminaw na ron. Asa man si mama nimo, gang?
Agawas.
Sa gawas, unsa may gibuhat ana?
Oo, out lang. Ngahoy.
Pakantahon na to ang tanag katong ning ang katugan is Corinthians sa 13, First Corinthians.
Ngaman.
Katugong about love God.
Ay, ano nasa kuha? Kabira? Tinuod din. Cut ka, cut.
Kasundan
Muna ko. Muna naman ko.
Mga kalakad, human na di ay siya pag panilhig. So, mao na siya karon iyang trabaho.
Hugas.
Migawas na panilhig di ay hugas di ay.
So mao na, mga kalakad, na karon niya atong videohan sa unsay gibuhat sa iyang mama.
Ano ko buhaton <laughs> man na naman.
Sa mao na, oh, naka-record ko ta.
Makadilig jud ko ani. <laughs> Hindi ba naman na makugugas?
Ugas ano. Ang mga panlungag pa di ay unsa man to nga mao man ang imong trabaho kung di ka na nakita ang imong mama, oh, now.
Gihungol ba <laughs>
So mao na siya, mga kalakad, ang sitwasyon namo karong Domingo, wala may adto sa Tigom simbahan. Pero niya mi sa balay kay magdayeg mi sa Ginoo ron pinagi sa kanta.
Dili na patay.
So, mao na siya.
Cut cut lang na.
Mao ni mga kalakad, no man na namo, sige lang, sa pagkakaron mao lang sa ni. Okay, sa akong gisulti nga wala mi kadto simbahan, mga kalakad, tungod kay una, dunay mga sitwasyon nga dili na malikayan o ang mga kaubanan sa pag fellowship ato sila sa karon do na sila gipanlakwan o mamahimong busy ato ano mo niya ato anak ko niya sa hapon mo lang siya na buhaton, mga kalakad. So mao ni siya karon ang sitwasyon niya. Ako nag-record diri para karong adlaw do na sad kay ma-upload sa akong YouTube channel. Actually, mga kalakad, dili man nato mamahimong dili mo simba, pero dili pud tanang panahon nga naa gid ta makadtong simbahan tungod kay personang magsakit na mga kakulian. So mao na siya ang sitwasyon karon. Pero unya adto ako, adto na mo or ako lang dito. Unya ulan sad kayo diri. Ang sitwasyon namo, danglog kaayo ang among agianan. So unyang hapon kung magwa-uga mo adto ko dito. Mao na ang kahimtang, gi-record nako ang nang laba diri sa balay kay wa may kalakaw. Anang laba <laughs> dili di ay ang kanang hugas. Mao nang sitwasyon namo og katungan ng hugas ako tong granddaughter nga nagtrabaho sa call center. Actually, mga kalakad, duha na sila, ang iyang ang anak namo nga kaluha, kambal na natulog sa call center pod na siya. So mga kalakad, gusto na kong ipahibalo ninyo nga Akong balikon pagbasa ang akong mga subscribers. Gikan sa dinhing dapita sa amo ang motor shop ang gitawag og Monkey Range Motor Works. Shout out diay. Napay mga pangalan lang dire nga mga subscribers, si Gab, si Melvin, taga East 3A Vulcanizing Shop, shout out si Shaina, si Kayen, si Calvi, si Jane, si Minard, si Chular. Shout out sa inyo. Kanya ang Express Pay diri sa amo sa Davao. Ang mga tigde mga Grab rider or bodega sa delivery sa mga parcel o kay Ilin Kayunda, si Obet Clovis Kayunda nya. Shout out sa kay Jonathan Kahati, Grab driver, subscriber nato ni mga kalakad sa Walking Brother, si Edgardo Alcano, Purok leader, si Edgardo Alcano, shout out. Si Peter Sarunay sa Independent Bap, si Mark Joseph Tano, shout out. Si Jong Ginuta, Darin Mulilon, ang Tiger Pasco Min Beach, shout out, shout out Min Beach na siya sa Mindanao Veteran Security Agency, si Mary Failog, Hat si Hat Mama, shout out Richie Padinga, si Marie Chris Pasahi, Sheila Mi Gimba, Gimbal, Sheila Mi Gimbal. O ga napay uban dire nga wala nako maklaro mga pangalan. Sa Camilla, shout out kay Madonna Karen Nomos. O ga naapay lain dire.
Mapailaan dire, mga kalakad, nga dili na ko mabasa ang ilang mga pangalan. So mao ni siya, na GES Kaburan, si Boy Kiawan, shout out. So mao lang na, mga kalakad, sa pagkakaron akong masulti ninyo kung doon naman ko yung mga ma-shout out karon, inani ang sitwasyon kay wala na ko makasunod tarongon ay ako nang pangyoon ng klaro mga pangalan ug record para ma-shout out mo sa akong YouTube Walking Brother. So hanggang sunod, kini gihapon ang inyong kalakad, Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.